Mga paglupok sa Bulkan Kadlaon nagtugas ng kakulba halit sa mga residente sa Negros Occidental. Ang hitabo nga ini, Ihan duraw sa Sininga Report. 6.52 sa gabi June 3, sang gintublag ang mga residente sa Negros Occidental sa paglupok sa ginakabik isa sa nga bulkan sa Pungsod, ang Mount Kanaon. Ang paglupok sa bulkan ang nagtugas sa madamol ng aso na naglabot sa lima kalibo ka metro sa ang kataason kag naglawig sa anum ka minuto suno sa Feebox. Naglabot ang abo nga ginbugas sa bulkan sa La Carlota City, La Castellana, kay iban pa nga bahin sa probinsya. Bangod sini, giin pasaka sa sa alert level 2 ang status sa vulkan. Gilayon nga ginpatigayon sa mass evacuation sa mga residente sa La Carlota City, Caglacas, Liliana, nga nag star malapit sa 4 kilometer permanent danger zone sa vulkan. Matapos ang abo, lahar naman ang naghalit sa mga residente sa mga lugar malapit sa mga suba kagsapa sa Hunyo 5. Sunod sa Fivox, bangod ini sa abo nga nagdeposito sa palibot ng vulkan matapos sa paglupok nga ginanod sa mamunog na pag Lakip sa mga naapektuhan sa lahar flow ang mga residente sa barangay Biak na Bato sa La Castellana. Naglabot man sa Banwa sa Moises Padilla, kaniban pa sa probinsya ang lahar. Wala pa man nakarecover sa epekto sa paglupok sa bulkan, anong bulan ng nagligad. Liwat naman nga napuno sa kakulba ang mga residente matapos nga naglupok ang kanaon alas stress stress ang hapon sa December 9. Ko. Rason para liwat na naman nga magpatigayon sa forest evacuation sa mga barangay malapit sa bulkan. Diyos ko, akong kabataan, wala pa di malo. Ay mang ko. Bangun sa pagdamo pa sa mga evacuees, nagapabilin ng na palaligban para sa mga apektadong LGU, pagpakaon, kagpag-atipan sa mga nagbakwit. Agod magamit ang Quick Response Fund sa kinahanglanon sa mga apektado ng mga evacuees. Ginpaidalong sa state of calamity ang bilog na probinsya. Padayon man nga ginapaalerto ang masobra shin kabarangay sa Negros Occidental nga nalakip sa Lahar Hazard Map. Wala pa ginadula sa Fibox ang posibilidad nga liwat na maglupok ang vulkan. Rason nga bagasug alaw sa bagong tuig ang mga nagbakwit sa evacuation centers. Masobra 40 mil ka individual o kung 11 mil ka mga pamilya ang naapektuhan sa paglupok sa vulkan. Kusog kagkabakot nga may hugot na pagtuo ang ginasandigan sa mga ini sa mga pagtilaw nga tugas sa ginagyan nga kalamidad. And Dean Pedrasso, one Western Visayas.